Welcome po sa aming kalsada sa harap ng bahay. Oh. Oh. Sarap maging bata, oh. <laughs> Ligo. Naalala ko tuloy ng bata ako. Niligo ako sa baha.
Opo.
<laughs> Sanay kayo lumangoy, ha?
Opo. Lalo nga po, dati
Basta huwag niyo iinumin <laughs> tubig, madumi yan.
Kami po dati po, punta po kami ng Delta.
Delta, sa ilog, sa daan?
PJ!
Ilog sa ano? Ano, malalim na po. Kahapon wala naman tubig. Konti lang. Siguro, ang tinaas na ngayon, wala sa 3 inches. Ay, 3 inches. Halos ang ruler na rin. Oh, bilis ng agos, oh, pumapasok. High tide na naman kasi, oh.
Lumalangoy po kami dito eh. Dito na kami dito.
Ay, aming munting bahay, oh. Oh.
Ang sarap. Dito
Basta masasabi ko lang, sarap maging bata.
Ako dito, Jaya.
Lalo na pag umuulan. Mula po dito sa Longos, Calumpit, Bulacan.
Umaambon na po.
Umaambon na. <laughs> Yan na naman ang ulan.